Doon labas mo yung ay nga, babae ba yun?
Sino yan? Nasaan na? Kilala ko yun, ma'am.
Babae yun? Yung kaya yap na yun?
Ikaw Ikaw yan, ikaw yan.
Ay, no!
Ano bang pinag niyo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw, ikaw nagsabi, oh.
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo? Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yung kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kay- Kayo ba nung walang palaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng
Ha?
Wala po, staff.
Blue Hills?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo na sabi, malaki ako.
Okay.
Tumutulong na kami.
Magkano bigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't, ganit, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ayan, o. Pumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito?
Kailangan kayo sa daan at tuwa pa ang mga tao kay sa ginawa niyo, pinaayos, ginawa niyo ang mga bata.
Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana lang.
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Hinahamon ko na nga ng suntukan sa nagubad pa may.
Excuse me, sir.
Tapos asin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Nasa
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Ay, okay, si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase